Ang mga salita ng Diyos para sa atin ngayong araw ay mula sa Genesis Kapitulo 5 versikulo 24. At lumakad si Enoch na kasama ng Diyos, at di siya nasumpungan, sapagkat kinuha ng Diyos. Ang talatang ito ay nagpapakita ng isang natatanging buhay na isinabuhay ni Enoch. Hindi lamang siya basta nabuhay, ang sabi ng Biblia, lumakad siya na kasama ng Diyos. Ibig sabihin, bawat araw ng kanyang buhay ay inialay niya sa pakikipag-ugnayan at pagsunod sa kalooban ng Panginoon. Ang kanyang pananampalataya at kabanalan ay naging ganap, hanggang sa dumating ang araw na hindi na siya namatay, gaya ng ibang tao, kundi siya'y direktang kinuha ng Diyos. Ito ay nagpapahiwatig na may gantimpala sa mga taong matapat, masunurin, at laging lumalakad sa presensya ng Diyos. Ang buhay ni Enoch ay paalala na posible ang magkaroon ng malalim at matatag na relasyon sa Diyos, sa gitna ng mundong puno ng tukso at kasalanan. Sa makabagong panahon, maihahambing ito sa isang tao na hindi lamang nagdarasal kapag may problema, kundi araw-araw ay sinasama ang Diyos sa bawat plano, desisyon, at hakbang sa buhay. Tulad ni Enoch, kung patuloy tayong lalakad sa liwanag ng Diyos, may tiyak na gantimpala at kaligtasang naghihintay. Panalangin. Amang makapangyarihan, salamat po sa halimbawa ni Enoch na nagpakita ng tunay na pamumuhay kasama mo. Turuan mo rin po ako na araw-araw ay lumakad sa iyong presensya, sa aking salita, gawa, at puso. Palakasin mo po ang aking pananampalataya upang manatili akong tapat sa iyo, anuman ang aking maranasan. Panginoon, naway sa dulo ng aking paglalakbay dito sa lupa, matagpuan mo akong karapat-dapat at isama sa iyong walang hanggang kaharian. Sa pangalan ng Panginoong Diyos Jesus, Amen.